Yun, at isa na namang bakbakan ng ating gagawin ngayon mga ka-food trip dahil nga naibigan natin ang gumawa nitong chowpan natin na pambansang bahaw at ang ating haluan ng kung ano-anong mga uh, pampalasa. At alin na, pagtripan natin tong kanin natin at meron tayong natira kasi na konting kanin dito. Ayon, birahin na natin to. Siyempre handa ko na rin yung aking mga panghalo. Unang-una dito, lilinisin ko muna tong talaga namang pangmahirap na talaga na lamesa namin. Sige, handa ko tong itlog at ang ating Baguio oil, Mama Sisa, Mama Sisas, ano ba yan? <laughs> Mama Sita's oyster sauce at ang ating uh, onion and then garlic. Siyempre yung kanin. At saka may tira akong konting langgunisa. Atin na itong mm, birahin. Sige ito. At ang ating kamatis na uh, pangmalakasan. Siyempre, alam niyo yung purpose niyan para may konting gulay naman yung ating kanin. Tsaka yung konting ano, yung uh, maiba sa lasa. Tara, tapos na yung ating luto. Uh, tayo na ay kumain.
<laughs> Paano ba napunta dun sa burger yung kanin? Ay, huwag ka na magalit dyan. Bigay lang naman to sa akin. Kaya nga tinigil ko muna yung pagigisa para namnamin muna itong lasa ng uh, burger na to. <laughs> Oh wow, talaga naman napapasarap na eh, no? Huwag na lang tayo magluto kaya. Ito na lang yung merienda natin. Ay, hindi. Sige, balik tayo. So, dito na tayo ngayon sa ating sibuyas. Siyempre, mag-magic tayo. Ting! Alam mo na. Yo, ito pa. Ting! Ay, nako. Galing mo, ano? Halatang-halata namang kinat mo eh, no? So, ito na, okay? Dito tayo sa ating langgonisa na kailangan i-fast forward para naman hindi kayo mainip. Alam ko naman na uh, doon na agad tayo sa result. Uh, ito na yung ating mga panghalo. Siyempre, nandyan na yung lahat. Dito tayo sa ating uh, uh, pangmalupitang bate. <laughs> Haha! Bate ng ating ano, itlog. <laughs> Joke lang. Huwag naman kayo masyadong ano, mainis. Sa mga, ito may konting green jokes lang naman tayo dito. Ito na. So, bali tatlong itlog yung gagamitin. Alam naman tatlo at kalahati, no?
Ilagay na rin natin yung ating sikretong sangkap. Sa mga nakakaalam, yan yung feeds na ginagamit sa mga chicks na ano na manok. <laughs> De biro lang. Sa mga nakakaalam nyo, alam na natin yan. Grabe nang bumati to. Parang sanay na sanay talaga eh, no? O eh, ano pa nga ba?
O sige na. O, lagay natin yung kawali. At syempre, hindi naman matatapos yan kung hindi natin sisimulan sa ating uh, kanin na gabundok dyan. Ayan, at yung uh, syempre, gisa na tayo. Lagay tayo ng mantika. Ayan, pumuputok-putok pa.
Grabe, putok talaga. Ayan, halu-haluin mo rin hanggang sa mahilo siya. Pagkatapos namang mahilo, iuwi mo na. <laughs> Ay, daming alam eh, no? Ayan, sige, ilagay na natin yung ating uh, pang-aroma. Syempre, hindi talaga mawawala kapag nagluluto tayo. Eh, yung bawang. Pambansang panggisa na natin yan. Always na yan sa lahat ng mga gisa-gisa natin. Ayan, may bawang talaga. Syempre, uh, kapag nag-brown na siya, lagay na natin yung sibuyas. At pagkatapos naman na yung sibuyas ay naaamoy nyo na yung aroma niya na mabango na yung amoy niya, ay pwede na yan. At saka syempre, uh, huwag nating kalimutan na halu-haluin para naman uh, mabaliktad-baliktad siya.
Ito naman ay tinuturo ko sa mga hindi lang marunong magluto. Pero yung mga marunong magluto, ay turuan nyo kami. Mahiya naman kayo. Mm-mm. <laughs> Kayo naman yung magaling, eh, di turuan nyo naman kami. <laughs> Di biro lang. Ayan, so itabi na natin to. Ilagay na natin yung ating langgonisa. Ito yung pinaka-highlight nito. Eh, syempre ito yung uh, medyo ulam na doon sa ating kanin. No? Diba? <laughs> At ito na. So, syempre, ilagay na natin yung kamatis. So, ito kamatis naman, yun nga sabi ko kanina, ay para may konting gulay naman yung ating kanin. Hindi naman puro sibuyas at bawang lang. At tapos isang damakmak na pampalasa na.
At ayan na nga, kapag kumulay na yung ating kamatis sa oil, ay okay na yan. Siyempre, yan yung magbibigay ng lasa sa ating kanin. At kapag ganyan na yung kulay, pwede na nating salpakan ng ano yan, ng mga kailangan nating isalpak. <laughs>
Uh, medyo magbibigay ng special doon sa ating kanin. Ayan, di ka na nagsawa ng mekos-mekos dyan. Nahilo na lahat ng mga halo mo dyan. Mamaya yan, pag nahilo yan, iuwi na nila yan. <laughs> Joke lang. Ay, may ganun. <laughs> Ayun, at lagay tayo ng konting oyster sauce. Siyempre, para naman may konting linamnam. Hindi naman puro love lang. Kasi kung puro love lang, tapos hindi mo samahan ng linamnam. Why? Ba't, ba't may mga ganun baga? Ayan, no, lagyan din natin ng ating pampalasa. Huwag nating wawalain yung ating pampalasa. Sige na, sabihin ko na. Yung clue natin dyan is magic. Siyempre, isang kilong magic, tapos isang tasang kanin lang. <laughs> Wow. Grabe ba? Ayan, lagay natin yung ating itlog. At syempre, yung itlog natin ay huwag natin lulutuin ng todo. Ganyan lang siya. I-mix, ay, i-mix, ano ba yan? <laughs> Naging baklang na yung hanip na yan. Lagay natin yung kanin. Huwag natin lutuin ng todo yung itlog. Kailangan medyo hilaw siya. Tapos ilagay natin yung kanin para syempre mag-mix siya doon sa kanin na kumapit siya ka Kumapit. Uy, <laughs> ano ba yun? Kumapit talaga. Bakit binitawan ka na ba niya? Ayan, para pag hinalo mo siya is magmi-mix yung kulay ng egg doon sa kanin. Wow, egg. Siyempre, mekos-mekos na tayo, insan. Ayan, at huwag mong titigilan hanggat hindi ka niya sasagutin. <laughs> Uy, may ganun. Taktak mo na. Ah, di ba? Taktak ka parang ano, sex bomb ah. So, halo-haloin natin para maghalo talaga lahat ng mga uh, sangkap niya. At syempre, yung lasa niya ay lumitaw, hindi purong kanin. At syempre, yung special natin dyan, lagyan natin ng konting toyo para magmukha talaga siyang chow peng. Ay, chow peng, di ba? Ayan, oh, masarap na yan. Sigurado ko sa inyo yan. At hindi nyo titigilan yan. Kahit ako nga talaga naman na parami yung kain ko dito. Ayan, so ready to fight na to. At alam nyo ba mga katropa na kapag may barbecue kayo tapos ito yung rice nyo, ang sarap. Sira talaga yung diet nyo. Parang ako na hindi naman nag-diet, no? Yung wala namang makain pero
kumakain. Kain lang ng kain hanggang sa ano, sa pumutok tiyan mo. <laughs>
Oh, paano? Ay, kain na tayo. Syempre, ito na namin na natin. Ang sarap talaga. Ayan. Mm. Kahit baga walang ulam, yan pa lang, suwabe na. So, paano mga katropa, thank you po sa inyong panood. And then, pasupport naman nating channel sa YouTube, Ven Food Trip, and then dito rin sa ating page. Thank you and God bless!